Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng News five. Title, Meeting or Pulong. Meeting ukol sa Blue Ribbon Committee hearing. Kinumpirma ni Senate President Tito Sotto na makikipagpulong siya kay dating House Speaker Romualdez para talakayin ang susunod na hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Sabi ni Sotto, it might be later or tomorrow. Basta within the next few days we will be able to talk, ayon kay Sotto. Kasunod ito ng pahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na iimbitahan ng Blue Ribbon Committee sina Romualdez at dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa investigasyon ng flood control projects. Okay, so, ano ito? <laughs> Bakit mag-meeting pa? Hindi ko maintindihan. Anong pag-uusapan nila? <laughs> Nakaka... Ito, personal opinion ko lang ito. Lalong nakakaduda. Bakit kailangan Senate President pa yan? Who, hindi naman speaker si Romualdez, ordinary congressman naman siya ngayon. Tapos, yan, uh, hinala ng taong bayan na may kinalaman siya sa nangyaring flood control anomaly, tapos bibigyan mo ng special treatment? Uh, I don't know sa inyo kung anong tingin nyo. Ha? Parang binibigyan nila talaga ng halaga itong si Martin Romualdez. Nakaka... I don't know. Nakakadismaya. Okay, magbasa tayo sa mga comments and reaction ng ano ha? Uh, yung people who reacted. Tingnan natin. <laughs> Maligaya ba ang taong bayan dito sa ginagawa ni Senator Sotto? <laughs> O ito, nine thousand people, uh, nine thousand four hundred ang nag-react. seven thousand ang tumatawa, hindi naniniwala itong pahayag ni Sotto na ito. one thousand nine hundred ang galit. three hundred ninety-four lang nag-like. Ano na ang taong bayan? Nauumay na. Nakaka, nakakagalit itong mga ginagawa nila. Special treatment, ano? Tingnan natin, oh. Ito, number one na nag-comment, pinakamataas, Congressman Kiko Barzaga. Sige, mag-usap muna kayo ng amo mo. Eh, kasi uh, ito ang Uh, perception ng nakakarami, tuta. <laughs> Si Senator Tito, tuta ni Romualdez. Ito ang ibig sabihin sa comment ni Congressman ano, mag-usap muna kayo ng amo mo. <laughs> River Hunter, sabi niya, nangangamoy, dog food, <laughs> dog food, tuta nga eh. Jomari Alagaw, i-align ninyo, palusot ninyo. Hmm. <laughs> Ano pa ito? L. John Monton, pag-usapan ang magiging script. Mm. Kim Choi, the stage is ready also the script action. Alan Zamora, buti pa, magtsupaan na lang kayo. Mm. Nicolas Sedeño, nagpupulong kasama ang mastermind? Ano ba asahan natin? Ano ba ang papel ni Tamba sa Senado? Siyempre, alagang tuta niya si Tito Sen. Yan, yan na, tuta. Ray Ray, compare to the rescue. So, kailangan mo na rehearsal na naman. Okay. So, with this, I'm sorry. Sinasabi ko na, okay, sige, pagbigyan natin si Senator Lacson, babalik na. Uh, pagtiwalaan natin. Ngayon, with this pahayag ng Senate President na magmi-meeting sila, talagang completely wala na akong katiwa-tiwala dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nito. Wala na. Uh, it's a waste of time. Hindi na ako maniniwala. Walang patutunguhan ito. Nakikita ko na ang ending. Uh, again, opinion ko lang ito. Ang ending nito is lalong maabsuelto si Romualdez at Zaldy Co. <laughs> Ang, ang sigurado lang na madiin, yan, mga Discaya, sina Hernandez, ano, ba't kung ang mga mambabatas, wala akong inaasahan. Both I C I at saka Blue Ribbon, nang ginawa na lang ano, uh, how do I call it, uh, pampalubag loob, nga may ginagawa. Eh, anyway, bahala taong bayan kung humusga. Uh, investors confidence, di ba? Uh, problema natin ngayon, bumubulusok ang Philippine stock market. The worst performing stock market in the world, P- Philippine Stock Exchange Index. Nang dahil sa corruption scandal na ito na walang patutunguhan kundi Ano lang, uh, pakitang tao lang na kunuhay may iniimbestigahan, may mapaparusahan, but ang the mastermind, wala. Oh. Kawawa ang mga kababayan natin sa Cebu. Yung makikita natin ng mga videos, pictures, kalunos-lunos, nakaka, ano, na, nakadaan man ako ng mga baha. Kailang malayong grabe itong nakikita kong uh, mga pictures. Sobra, hindi ko nadaanan yan yung halos buong sambayan ng nako. Tapos ganyan pa ang mga pinaghihinala na kawatan, binibigyan ng uh, special treatment, eh lalong ano, lalong magagalit ang taong bayan nito. Uh, ano pa bang aasahan natin eh, kumpare. Tapos ang isa naman, urong-sulong, uh, resign kunuhay, mamaya babalik na naman. Sayang kung ako, maraming may mga bumabatikos kay Senator Marcoleta, kay Orly Guteza. But to me, saludong saludo ako noong panahon pa ni Senator Marcoleta ang chairman, talagang tinutumbok ang mastermind. Kailang nung napalitan na ang Senate President, napalitan ng Chairman Blue Ribbon, wala na. Uh, the stage is set. Uh, you are safe, kumpare. <laughs> Ganyan lang talaga ang buhay, but uh, may Diyos na nakakakita sa lahat. Hindi sila makakaligtas sa hustisya ng Diyos. Doon na lang tayo umaasa. Uh, dahil may Diyos na vengeance is mine, sabi ng Panginoon. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang yero nga ihatag namo sa mga tao kadtong itabang sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang balay. Kay nakigpuyo lang ni siya sa iyang magulang.
Salamat sir sa sen kay magyatag sa kuha.
Tabangan og yero. Ika thirty-seven na ni kabalay dinhi sa Tent City nga nakatabang.
Dito ka tagsugod ay. Ini niya. Kapuda, atras. Atras sa kuan lang. Okay pulo ara pa duay. Duay kang pulo.
Ug karon human na gyud sa pag-atop ang gihatag namo nga yero. So nakabalay na gyud ang nahatagan namo og yero.
Salamat sa Ginoo og ay salamat sa Ginoo og nag nakabalay na gid ko og samot sa nag ay nagtabang sa ko.
Mm. Oo.
<laughs> Ay, isa pa daw, isa pa daw unti.
Nagtabang
Labi na sa nagtabang sa sin.
Oo.
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ko.
Mm.
Og tungod sa iya nakabalay ko karon kay tulo ka tuig pag-ipon na nako.
Mm. Tulo na ka tuig nagkigpuyo lang kasi mong igsuon. Ah, sige, salamat kaayo.
Nagigpuyo.